Breaking news, milyon-milyong tao ang nakatakas sa osteoarthritis at pananakit ng kasukasuan gamit ang simpleng pamamaraang ito sa bahay araw-araw. Kung nakakaranas ka ng mga kondisyon tulad ng osteoarthritis, arthritis, o pananakit ng buto at kasukasuan ng walang napapanahong paggamot. Sa paglipas ng panahon, ang mga problemang ito ay maaaring humantong sa mga malubhang komplikasyon na nagiging sanhi ng permanenteng pinsala sa magkasanib na kartilago, pagkabulok ng nakapaligid na tissue, at maging ang pagkawala ng kadaliang kumilos.
People with joint problems should add supplements specifically for joints to their diet, which directly help reduce pain and nourish the joints for better health.
Kaya naman, isang plant-based na produkto ngayon ang ipinakilala sa Pilipinas. Ang kauna-unahang nut milk sa bansa na ginawa para sa kalusugan ng ating kasukasuan.
Thanks to the active ingredient Univesstin, which effectively alleviated joint issues and improved bone health significantly in the long term.
In experiments on people aged forty to seventy-five with joint issues, promising results were recorded. Univesstin reduced joint stiffness after just three days, eased joint discomfort after five days, and improved joint function after seven days.
Tulad ng dati. Kung noong Ovisure Gold ay ginamitan ng makabagong teknolohiya at mga aktibong sangkap na garantisadong makatutulong sa pagpapalakas ng buto at kasukasuan, dahilan upang pagkatiwalaan ito ng mga Pilipino.
Ovisure Gold, choose companion of the million of Filipinos.
Ovisure Gold has been certified by the F D A Philippines, making it a safe, reputable, and proven product for consumers.
Tibo. Ang sakit ay naging dahilan upang ako ay mawala ng magandang tulog at ganang kumain. At bilang resulta, ang aking kalusugan ay lalong lumala. Mahirap ang gumalaw at ang magtrabaho mag-isa. Gumagamit ako ng mga pain relievers, so sakit na pampawala ng mga, mga pampawala ng sakit. Ngunit ang pag-abuso sa mga painkillers ay hindi magandang paraan dahil ito ay nakakapinsala sa katawan at ang sakit ay bumabalik din agad-agad. Hindi rin mura ang halaga ng mga painkillers. Sa oras na iyon, ako ay walang magawa at parang nawawala na talaga ako ng pag-asa. At ako ay nagiging parang pabigat na sa aking pamilya.
Sa ipinakilala sa akin ng doktor ang Ovisure Gold. Isang special na gatas na para sa buto na sumusuporta sa mga kasukasuan. Sa simula, medyo nagduda ako sa epekto nito. Ngunit naisip ko na wala namang mawawala sa akin kaya nagpasya akong subukan. Pagkatapos ng isang buwan ng pag-inom ng gatas at pagsasanay sa paglalakad, nakakatayo na ako at nakakagawa ng maliliit na hakbang. Ngayon, iniinom ko ang gatas ng regular sa loob ng mahigit na kalahating taon. Tignan mo!
Ganap nang nakabalik sa normal ang aking paglalakad.
Parang pwede akong bumagsak anumang oras. Ngayon, anim na buwan akong inuminom ang Ovisure Gold. At kaya ko nang tumayo sa kusina ng walong oras na hindi na sumasakit ang mga tuhod ko. Kaya ko ring buhatin at mabibigat na mga bagay sa pagkatapos ng araw-araw, hindi na ako nakaramdam ng pagod at paghihina. Kaya nakapaglilinis na ako at mabilis at maayos. Pag-uwi, nakapaglaro ako sa mga kasama ko at mga apo. Masarap ang tulog ko gabi-gabi.
Nagsimulang maging matatag ulit ang aking kabuhayan at naramdaman ko ang kumpiyansa at kaligayahan. Ang katawan ko ay mas malakas at mas, mas epektibo. Kaya nagagawa ko na ang lahat ng trabaho na dati ay hindi ko magawa dahil sa sakit. Hindi lang ako irregular na nagtitinda sa palengke, kundi pati na rin ang pagdalo sa mga misa sa simbahan ay nagagawa ko na ng walang sakit.
Ang lasa nito ay talagang kakaiba, kaaya-aya at palaging inaasahan ko ang pagkakataon na matikman ito araw-araw. Unti-unting nabawasan ang sakit at mas madali na akong makakilos nang hindi nakakaranas ng pananakit. Hindi na namamaga at namumula ang mga kasukasuan ko at hindi na rin ito nagiging mainit at mapula tulad ng dati. Ang Ovisure Gold ay talagang nagdala ng bagong buhay sa akin at tinutulungan akong malampasan ang mga hirap na dulot ng aking degenerative spine disease.
Today, Ovisure Gold Bone and Joint Milk has an exclusive offer for the fastest ninety-nine customers. Buy three cans free one can, buy five cans free two cans, buy ten cans free six cans.